Good morning sa lahat. Heto sa Ate Bebeth, aalis na naman si Ate Bebeth sa umagang umaga. Kasi po, magluluto ako. Kaya ngayon, kailangan ko munang mamalengke. Kaya mga kapaksiw, good morning! Let's go na tayo, mga kapaksiw. Kaya, alam niyo mga kapaksiw, ganito lang ang buhay ng isang tulad ko, mga kapaksiw, na walang mga inaasahang tao, walang inaasahang asawa. Kailangan kumayod araw-araw. Dahil sa dami kong obligasyon, sa dami kong binubuhay, kailangan ko lang talagang kumilos, mga kapaksiw. Kaya mga kapaksiw, let's go! Yan ha. Yan ang sinasabi ko. Kaya mga kapaksiw, ayan na. Alis na ako. Hi, good morning, mga kapitbahay.
Uy, good morning!
Good morning! Ayan mga kapitbahay ko, si Pat. Ayan si Maring Leklek. Ayan si Ate Lede.
Ayan,
Dance Master Lede. Ayan mga kapaksiw. Ayan ang mga aking mga kapitbahay dito. Mga kapaksiw.
Mga kapaksiw, good morning!
Ayan sa Pat mo. Baba! <laughs> Si Mas Liklik. Okay, ito pa. Ayun si Mas Liklik, oh. Ayan na, mga kapaksiw.
Mga kapitbahay nga mga kapaksiw.
Let's go, mga kapaksiw. Yan, ganyan lang buhay ng isang byuda. <laughs> Grabe. Ganun lang talaga mga kapaksiw, kapag wala kayo inasahan, kayod ka lang ng kayod. Parang lahat ng taong umaasa sa'yo ay mabubuhay. Kaya, ayan.
Mabubuhay kung may hanap buhay.
Ay, nako mga kapaksiw, good morning muli sa lahat. Ayan, kukuhanin ko muna yung aking susi. Grabe, no? Mga kapaksiw, sa panahon ngayon, kung aasa ka talaga sa iba, magugutom ka. Kaya kailangan lang talaga natin kumayod, maging masipag, kung ano man, kung mayroon, anong mayroon dyan. Grabe. Naku mga kapaksiw, nawala pa yung susi ko. Hello, Day. Wait, alis na ako. Si Tito mo Junior, oh. Tahimik lang yan. <laughs> Yes, mga kapaksiw. Let's go! Maghanap buhay muna si Ate Bebeth. Yan ang